Sa street tamo dire. Siya na si Pau Pau, guys. Tara, si Pau Pau. Kaila si Mama ana. Og dara ang kamunggay na naulanan. Abot kamay lang kayo. Dili na siya mo, guys. Hindi yan siya sa amin. Sa kanila yan. Si Pau Pau na naman. Ayun yung mga bata nandun sa kanto. Ayun. Tapos, dito ang quarantine ni Mama. Dito daw siya magko-quarantine. Pero, sobrang, ay, ano sabi? Yan na, sobrang dumi pa. Ang dami pang kalat kasi bodega. Kasi ito, guys, maglilinis pa kami. Mga kung ano feel namin. Kung feel na namin maglinis. Buksan daw. Inutusan pa ako. Yun, yung mga bata. Iwan, anong tawag ng laro nila? <laughs> Baha na dun, guys, kasi hindi pa kasi inayos. Hindi pa nila inayos yung kalsada namin. Kaya baha pa. Ayun si Kin, si Ken, si Ken Ken, Kin Kin, Kin Kin. Yan yung upaw na bata, yan si Lloyd. Yan. <laughs> So napaka ano niyan, guys, napaka ang pangit ng ugali. Napakasipat. Sipat masyado kung Bisaya yung itawag. Sipat. Makulit pala, makulit. Yan, yan siya. Ano yan siya? Deep. Si Jai Jai. Friend yan siya. Friend yan siya ni <laughs> Friend yan siya ni Chad Chad, yung bunso namin. Yan. Si John Ross. Si Lloyd. Ewan, sino yan? Yan si <laughs> Second ining taan eh. Ewan ko sino ang pangalan yan.
Vlog muna, vlog. Part 2. Eh, part 2, eh. Vlog.
CCTV daw.
Vlog, eh.
Yan. Malapit na mag-stop yung ulan. <laughs> Kasi, ano na, humihina na yung ulan. Yan, ulan. Yan, malaki na masyado yung ano nila, yung malunggay, puno ng malunggay. Yan, mataas na masyado. Super healthy. Lloyd!
Uy!
<laughs> Ayo, ayo, ayo ba sa kapaw?